From Luzon, Visayas at Mindanao, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, uh, nandito po tayo no, nasa ating farm kung saan uh, mag-uplift na po tayo kasi bukas po ang ating eleven times harvest. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, ito na po ang kalabasan, tapos namin tinalian ng uh, attached twine. Then unang-una ang ginagawa namin mga kapwa ko ka-farmers, uh, yung istaka namin or poste sa ampalaya, ililipat namin sa talong. Kasi yung ampalaya natin mga kapwa ko ka-farmers nung pananalasa ng bagyong Egay, bumagsak po dahil po sa dalawang puno ng niyog na sobrang taas na bumagsak po tapos nadapa. So ang ginagawa natin, uh, yung mga ginagamit nating poste at saka tie wire, uh, inilipat natin dito sa ating taniman ng talong. So ngayon, uh, kung tingnan natin yung mga nakaraang araw, uh, sobrang kawawa po ang ating mga pananim. Lahat po ito ay nagbagsakan dahil po sa Uh, lakas ng hangin ng bagyong Egay. So buti na lang ngayon mga kapwa ko ka-farmers, nung tinalian namin namin, uh, ito na po no ang kalabasan niya. So no, kung tingnan natin no, marami na mga uh, maliliit na bunga, tapos may mga maraming bulaklak na tayong makikita sa bawat talbos. So unti-unti na po sila naka-recover mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so ang ginagamit po natin mga kapwa ko ka-farmers nung mga araw na bago pong nanalasa dito si Bagyong Egay, Uh, yung tanim naman namin talong, hindi po namin siya ginalaw. So pinabayaan namin, inantay namin ng isang linggo hanggang sampung araw. Then tapos hindi na po kami nagdidilig ng fertilizer kasi alam po natin no, pag bumagsak po ang puno ng ating uh, talong dahil sa bunga, tapos uh, daming dahon, uh, sa totoo lang maniwala kayo sa akin at hindi, mapuputulan po sila ng ugat. So yung ano nakatayo tapos nagkaganyan. So yung ugat na banda dito mga kapwa ko ka-farmers ay nagka-crack. So hindi siya natin pwede lagyan ng fertilizer kasi uh, naranasan ko na mga kapwa ko ka-farmers yung mga uh, pananim ko noon, yung bumagsak sa hangin, tapos uh, kasi schedule namin pagka uh, bukas, uh, dinidiligan namin mga kapwa ko ka-farmers, so maraming mga puno ang namamatay. So ang aming ginagawa, pag bumagsak ang puno, inantay namin ang mga isang linggo or sampung araw, tapos ginalaw namin mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so may mga video po tayo no, nung pagtatali namin dito. So ito na po ang kalabasan niya ngayon. So kung tingnan natin no, panahon nito, sobrang husay na po at maganda na po siya nating tingnan mga kapwa ko ka-farmers. So ang ginagawa namin mga kapwa ko ka-farmers, yung staka na inilipat namin dito, ah uh, yung tie wire naman namin no, lagpas tao, kailangan lagpas mga tao mga kapwa ko ka-farmers kasi yung tanim natin na Calixto, hindi po siya kagaya ng Fortuner. Kung Fortuner pa siguro yung variety na to, kaya na dito mga kapwa ko ka-farmers. So Fortuner at saka yung Banate King, sobrang tangkad po nila, no? So yung Calixto naman, hindi naman siya masyadong matangkad, pero kaya pa rin ditong abutin mga kapwa ko ka-farmers kasi nasubukan ko na po no ang uh, one year and five months old na talong. Okay, so, so ang tangkad po niya ganyan na po mga kapwa ko ka-farmers. So yung ano naman natin, uh, estaka naman natin na lagpas tao, siguro mga six feet. Uh, kung mayroong ulan lang, Uh, kaya po itong mabuhay, no, January hanggang February, kasi dito sa amin yung December mag may init tapos ulan. Pagka December, kung may ulan pa mga kapwa ko ka-farmers, kaya pa ding mabuhay. Uh, nung nakaraang taon mga kapwa ko ka-farmers, para dito sa aming probinsya, wala, hindi namin naranasan ang uh, tag-araw kasi uh, inasahan namin tag-ulan mga uh, ano tag-init mga kapwa ko ka-farmers, meron pa ring ulan, no, sa loob ng isang linggo mayroong apat na uh, beses na ulan. Okay, so yun po no mga kapwa ko ka-farmers. So kaya nabuhay po ang aming tan uh, tanim na talong at sal na one year uh, one year and five months. So ganyan katagal mga kapwa ko ka-farmers. So kung uh, kamatis naman ng mga kapwa ko ka-farmers, yung kamatis madali lang po siyang mamatay. So siguro nasa pinakataas na kung nasubukan dito, nasa eight to ten harvest lang ang kamatis mga kapwa ko ka-farmers. Hindi kagaya sa talong, nasubukan ko na ang forty times harvest, sixty times harvest, eighty times harvest, hundred times harvest. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, ano ang na experience ko sa pagtatanim ng talong. No, kaya din siyang mabuhay one year and five months, kaya din. Nasubukan ko na po siya mga kapwa ko ka-farmers. Pati ang atsal mga kapwa ko ka-farmers, pati dalawang taon, no, nasubukan din namin dito sa aming probinsya. Okay, so yun lang po ang maibahagi ko sa inyo. Kung gagayahin nyo mga kapwa ko ka-farmers ang aming ginagawa, uh, pwede naman. So unang una, yung mga istaka namin, ito na po na kung nakikita nyo, uh, inilipat namin galing sa Ampalaya. Tapos uh, yung tie wire natin number fourteen, uh, tinali natin dito, no, isang tali lang. Then tapos linagyan namin ng ano, uh, palpal sa bawat dulo, parang yung ano naman natin tie wire ay ano po, malakas po siya pag yun, uh, ginagamit natin na to Atlas Twine. Okay. So sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers na mahilig sa ganitong usapin, bago tayo magtapos, huwag namin kalimutan, ano, uh, paki-like and share lang po, paki-subscribe lang po sa ating YouTube channel at i-click naman niyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so bago tayo magtapos, shout out po pala no sa lahat ng mga uh, followers natin, no, uh, from Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi ko na lang po isa-isahon lang kasi ang dami niyo po mga kapwa ko ka-farmers. So yun lang po no mga kapwa ko ka-farmers ang mai-share ko sa inyo ngayong hapon. Sana may natutunan po kayo sa ating uh, ginagawang video ngayon. So sa inyong lahat, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye po.